Saan yung pila?
Diwata!
Diwata, pipila oh.
Oo, pipila, bibili.
Diwata, yung si Diwata!
Ay, tayo ba ito, Jack? Jack!
Diwata!
Ito ba yung nanay mo? Naku, alam mo ba? Gusto ko siyang matikman, buti na nandito na ako ngayon. Alam mo, idol kita. Alam ko talaga na pupunta ako sa'yo at marami kang alahas. Hindi talaga ako nagpatabok. Nagsuot din ako ng alahas.
Nabig ako.
Magkano ba yung per order?
May 30, may 50, may 100.
Siguro yung 20 lang ang kaya ko. Pwede ba yung halagang 20 kayo mo 100? <laughs> Alam mo, sikat ka na.
Salamat.
May mga basher ka na rin. Pero laban lang, dahil huwag ka magpapekto sa mga basher, di ba?
Marami.
Focus lang tayo dito sa pagtitinda natin. Kasi at the end, tayo pa rin gumagawa ng paraan para makabili tayo ng pagkain. Tama? Kaya ang mga basher. Uy, ano ba? Anong diyata?
Diwata. Diwata.
Alam mo, ang ganda-ganda mo talaga pala sa personal. Kanina ako tingnan maganda, pero nung pagdating ko dito, ikaw pala, pangalawa na lang ako.
Ayaw pa kabang may medal.
Kaya nga, sabi ko, ang daming alahas naman ni ano, di ba, Queen, kaya hindi pwede, pumunta ako, magsuot din ako ng alahas, di ba? Charot lang. May luto na ba?
Eto paluto na to.
Kaya lang ang daming nakapila pala talaga, totoo palang chismis. Ang daming pila.
Parang sa'yo, di ba?
Pwede bang mauna muna sa pila? <laughs> Ba, kahit matikman lang, hindi pwede?
Pwede, siyempre, titikman mo lang naman. Kung may diwata, may Encantadia.
Sino ay siya ba?
Ito.
Ay, dito.
Labas ka muna, bebe, bebe, palabas, labas. Labas kayo muna.
Overcook.
Kuya, atras muna kayo.
Hey, kaway, kaway!
Two shot, two shot. Sige, ate, two shot. Turuan mo naman ako magluto niya.
Tao, para adobo lang yan. Tapos
Ano yan, na-x-ray na ba yan bago mo lutuin?
may dasal. Latin ang dasal dyan.
Charot lang. Akala ko pa na-x-ray mo muna bago mo niluto.
At may extra, malinis yan. Baga ng mama ko yan.
Alam ko naman malinis pero dapat naka-x-ray muna. Charot. Parang ang sarap na.
Sarap pa sa jowa ko.
Hindi para. Masarap talaga. Wala man ako jowa. Charot.
Ah, wala ba?
Sino yan, jowa mo?
Bakla ba?
Estudyante pa.
Tauhan ko yan.
Sana all may tauhan.
Naniwala.
Kaya parang headband mo kung bagay sa akin ito. Hindi tira ako, di ba?
Ay, ang ganda.
Ako na ngayon si Baga Queen. <laughs> Naagaw ko na yung corona mo, guys. Charot lang.
Yes, ito na.
Ano yung susubo ko yung galing sa mantika? Palamigin mo naman. Ay, parang yun. Ilaw pa ata yan. Mga ilang minutes siya nakababad sa ganyan.
Inadobo ko.
Hindi ito sa 5 minutes. Nakakailang ganito ka?
Ano, pag usually regular day, isa't kalahati. Pag Friday, Sunday, dalawang.
Sana.
100 kilos.
Yang yaman mo na pala.
Yaman sa buhay. Parang ikaw lang.
Idol kita eh. <laughs> Grabe yung customer pala dito. Alam mo nung una, napapanood lang kita, pero sabi ko gusto ko talaga siya puntahan kasi gusto ko rin makita kung talagang totoo talaga ang chismis na pinipilahan talaga si Baga Queen. Ang baga ng nanay ko. Totoo pala talaga. As in. Maraming tao. May gwapo sa likod, mama. <laughs> Ay, meron din ba sa
Mga tao ko, pupogi, oh.
Kaya nga. Kaya lang mga bagets. Hindi pwede mga bagets.
Diwata nga! Diwata!
Konti lang. Ay yes, favorite ko to, yung mga tusok-tusok talaga. Kasi pag nasa kalsada ako, gusto ko mga ganito, yung mga Fishball, yung mga ganun-ganon. So yan.
Ano po expectation niyo dito sa baga?
Actually sa baga kasi, hindi ko siya masyadong...
Sir, dito ka na lang tingin. Ah, dito, dito.
Ayan sa baga kasi, hindi ko masyado siyang kinakain kasi kadalasan pag nasa kalsada ako mga fishball, tapos yung tuknining. Pero ngayon ko pa lang siya matitikman ng bongga. At saka syempre, di ba, lahat, huwag ka mag-alala kasi lahat ng sasabihin ko dito masarap. <laughs> Ang sarap-sarap naman ng ano, ng baga ng ina mo pala, totoo palang chismis. O, hindi ko pa yung Ay, baga pala ng mama mo, sorry ah, baga ng mama mo.
Baga ng mama mo.
O yan ah, hindi ko pa yung natitikman, sinabi ko ng masarap.
Sa camera po tingin pagkatitikim.
Sige lang, sausaw, sir. Okay.
Ang init lang. Init ng nalasahan ko. Sarap. Sarap mama, ang sarap ng baga pala talaga. Ang baga ng nanay mo, totoo palang chismis na masarap talaga.
Mama mo, baga ng mama mo.
Ay, baga ng mama mo pala, sorry. Mali-mali talaga ako, dahil. Masarap. Matamis-tamis na nag-aagaw buhay yung tamis, asim, at saka medyo maanghang. Yan ang gusto ko talagang lasa. Masarap.
Okay, sige. Game po ba kayo na ano, yung challenge natin? Na kayo po yung magbebenta ng baga kasama po si Ate Jack?
Yes! Gusto ko yan. Dalawa tayo maging ano. Malay mo, umalis ka dyan, ako nang may-ari dyan. <laughs>
Ah, sige, Ate Jack. Okay naman po. Okay.
Saan ako dadaan? Mamaya na to.
Dito, dito, be.
Mamaya ko na itutuloy. Ilapag ko muna kay magbibinta ako. Yan muna, kay magtitinda muna kami.
Labas muna natin to, be. Labas natin to. Be, bebe, ma.
Saan ako dadaan?
Labas muna. Muna, lalabas lang.
Ayan, ito na po, ito na.
Dali, labas muna natin.
Hindi, pinaikot natin.
Ah, sige, sige. Dito na lang siya. Tanggalin niyo na yan. Tanggalin niyo muna itong suka. Supo, supo. Supo, supo. Labas mo. Puro mo lang.
Kaya nga eh. Bili na kayo! Baga ng nanay nyo! Mali na naman ako.
Diwata!
Para malaman mo talaga, masarap o hindi. Pero para sa akin, ang baga ng mama mo, napakasarap talaga. Kaya naman, bili na kayo. Meron kami ditong 50 pesos. Meron kami ditong 100 pesos. Meron ba? May 20. Kung nagtitipid ka naman, may 20 pesos lang. O, di ba? Lahat ng price meron kami dito. Kaya naman ako muna dito. Wait lang. Ito ba luto na to? Ito mga ilang minutes pa to? Ate, ilan sa'yo? 100. Gawin mo ng 500. Tapos bigyan mo yung mga kapitbahay mo. Nako, siguradong matutuwa yan sa'yo. Para hindi naman laging galit sa'yo. Kailangan pasayahin mo sila, sabihin mo. <laughs> Taray. Wala na nung pakialam sa mga kapitbahay niya. Oo. Kasi instead na magalit sa'yo yung mga kapitbahay mo, pag binigyan mo yan ng baga ng mama mo, nako, that's for sure matutuwa. Libre mo sila. Wala kami panukli. Buhay na mano. Bahala ka kayo. <laughs> Charis lang, Kemi. Ito lang yun. Next po, ilan sa'yo, madam? 50 pesos. Ay, ang ganda naman ni madam. 50 pesos. Kailangan kasi mayroon din ako. Hindi pwedeng ano. Ikaw lang yung para balik lang mayroon din ako. Next, sino pa po? Magkano to? 100? 80 lang daw. O yung ilaw, namatay. Next, ilan kayo? Magkano to? 100? Ayan na, 80 lang ibibigay mo sa kanila, akin yung 20. Siyempre kailangan kumita din ako, ano? Baga ko eh, hindi pwedeng ikaw lang ang kumita dito. Ang init kaya, oh, naka-ano yung ano ko, yung face ko dito, nag-skincare ako. Ayan, halagang 100 daw. Ito, i-ano pala natin to, parang ano lang.
Hello po. Mamaya na magpunas dahil Diyos ko baka mapunta dito yung mukha ko sa ano, niluluto ko.
Halo po ng halo.
Ako, talagang totoo palang chismis talaga. Ang dami-daming pila dito sa ano, baga ng mama mo.
Masarap kasi.
Bukas, magkatabi na tayo dito. Charos lang. Ikaw naman, nagjo-joke lang ako.
Ikaw na ang diwata ng baga ng mama.
Oo, diwata ng baga ng mama mo. O yan. Ano na, nagbayad na ba kayo? Baka malusutan kami ha. Charos lang. 50? 50 lang daw to, madam. Kay kuya yan, naka-black.
Ito yung bata kanina pa.
Ay, yung bata pala, sorry. Yung bata pala kanina pa to, 50 lang din daw yan. Ay, 100 yung bata. Ay, huwag kang maingay kasi nga para 50 maibigay sa akin. Pero halagang 100 yung ibibigay sa'yo.
Halo ng halo.
Try ko na siya.
Halo ka, halo ka para
Bentay mo na yan ah.
Yes, actually, kaya naman. Kaya lang iniisip ko baka tumalsik eh.
Anong vlog mo kuya?
Baka tumalsik.
Ha?
Yabag.
Yabag?
Ay, nilalagay ko ng sugar para medyo matamis. Kaya pala matamis-tamis, ano.
Ayan, naka-video.
Ilagyan mo ng lagyan ng mga ingredients sa harapan mo kasi gagayahin kita.
Si Andre, si Diwata ay nag-serve kay Andre.
Todo mo na lahat, ilagay mo na lahat.
Oh, ito na.
Para bukas may bagaan na rin ako dahil. <laughs>
Baga ng mama mo.
Hindi, joke lang. Siyempre iba naman.
Pares with baga.
Oo, siyempre iba naman yung ano mo, iba naman yung original talaga na recipe ko na para sa'yo talaga. Ako naman kasi pares ako. So, di ba? Ang saya. Dapat ang mga vendors talaga nagtutulungan, di ba?
I-follow mo si Yabagiz Vlog.
Nagtutulungan para umangat, para iangat ang bawat isa, hindi nagtutulungan para hilain pababa.
Siya yung nag-capture kay Andre.
Kasi walang mangyayari sa atin ganyan, di ba, no? Pabor ka ba doon?
Yes.
Kasi kadalasan dito, kapag mayroon isang umaangat na kapitbahay natin, hindi ko naman lahat, pero kadalasan nagalit, no?
Tayo-tayo lang din.
Bakit kaya? Hindi ang dahilan. Pero dapat talaga wala nang ganun. Dapat magtulungan para umangat lahat. Kasi
Si IS mo, kuya?
Oo. Yabag. Stable sa dulo, J. Parang kabagis pa na wala akong white. Yabagis. Diwata vlogger po. Diwata vlogger.
Tapos, ikaw, Yabagiz. Ah, kasama mo si Diwata.
Aba.
Ah, okay. Yabag.
Kami nagbablog kay Diwata.
Ah, kayo yung nagbablog kay Diwata. Ah, okay.
Mama mo ito. Ayan oh, grabe oh. Diwata oh, pinagkaguluhan ng baga ng mama mo.
Sila yung nag-vlog kay Diwata.
Opo.
Ayan oh.
Hi!
Diwata at baga ng mama mo.
Kita niyo po? Yabagi.
Sinend ko muna sa members ko.
Apo, ay salamat ma'am.
Dito kami ngayon, kasama namin si Diwata. Dito sa baga ng mama mo.
Yan, kasama ko po. Mga kasama ko.
Oo, ang dami mga vlog. Andiyan na si Diwata. Kuya,